Alam nyo, class, kayo ang pinaka-worst na section na hinawakan ko.
Oo, sir.
Yan.
Tatlo sila, sir. Oh. Tatlo sila, sir. Oh.
Sir.
Tatlo sila.
Ikaw, sulsol ka pa ng sulsol, ikaw naman yung number one dito.
O sir, palipat-lipat ako upuan niya, sir eh.
Magandang araw sa inyo. Ah,
Magandang araw, sir!
Uy, pasikat ka ba?
Pasikat Pasikat ka ba?
sip-sip ka ba?
Sip-sip to.
Okay, class. Meron kayong padating na babaeng classmate.
Uy!
Wow!
Ang pangalan niya, Marjorie.
Uy! Ito natin kaklase, oh.
Um, um, good afternoon.
Uy! Uy, ito ating bago nating classmate.
Hello po.
Um, di, dito po ba yung sa Sampaguita?
Opo.
Oh, dito yun.
Opo.
Talo na yun, pasikat yun eh. Uy!
Hi.
Bakit, bakit ganyan siya?
Crush ka, crush ka niyan.
Hindi ah.
Eh, crush siya.
Naniniwala ko sa love at first sight.
Ay,
Uy!
<laughs> Bolero ka talaga.
Kano ba ano?
Baon ko palagi, five hundred pesos eh.
Uy, may baon pa niyo.
Ang ganda mo.
Ganda niya.
in love ka, in love ka.
No, naiya siya sa'yo.
Oo.
Nahiya ako sabihin sa'yo eh.
Lover boy ka pala.
Baka kasi maging mag, mag, mag-crush tayong dalawa.
Jose.
Ulo, crush ka din niya! Crush din siya!
Sabay tayo break time!
Ang baho ng hiningi niya.
Ano ba? Ano? Nagtoothbrush ka ba, pre?
Hindi.
Uy! Huwag kayo makulit, baka dumating si sir. Uy, ang kulit na ito! Uy! Pag naabutan kayo ni sir, yari kayo. Ikaw, ang kulit mo ha! Susumbong kita, palipat-lipat ka ng upuan. Uy! Uy, si sir! Si sir, oh! Uy, si sir, oh!
Si sir, andyan na! Hmm.
Ano, nahuli kayo.
Na makulit kasi kayo eh.
So, sir.
Ano?
Dito, tatlo sila.
Alam nyo, class, kayo ang pinaka-worst na section na hinawakan ko.
Oo, sir.
Yan!
Tatlo sila, sir. Oh. Tatlo sila, sir.
Si po yan, sir.
Oh. Tatlo sila.
Ikaw, sulsol ka pa ng sulsol, ikaw naman yung number one dito.
O sir, palipat-lipat ako upuan niya, sir eh.
Palipat-lipat, sir.
Tapos
Nanggugulo, sir.
Eto sir, makulit to sa unahan.
nagtatabling-tabling, sir.
Nakita mo yun, di ba?
Oh, hindi.
Ayun oh.
Hindi kami nagkukulit.
Quiet, class. Good afternoon!
Good afternoon, Sir Max!
Good afternoon, Sir Max!
Okay, have a seat.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, class. Magandang araw sa inyo. Ah, uh,
Magandang araw, sir!
Uy, pasikat ka ba?
Pasikat oh. Pasikat. Pasikat ka ba?
sip-sip ka ba?
Sip-sip to.
Okay, class. Ako nga pala ang new advisor nyo.
Uy, siya na.
Kasi tinanggal na ang dati nyong advisor, ako na ang bagong advisor.
Yes! Yes! Woohoo! Sir na!
Okay, magtaas ang kamay. Sino ang gusto mag-president?
Uy, President, taas niyo kamay niyo. Gusto niyo yun, di ba? Ikaw, ikaw, President ka.
Ikaw, sip-sip ka eh. Sip-sip ka eh.
Pasikat ka, di ba? Sip-sip ka eh.
Sip-sip ka eh.
Taas mo kamay mo. Siya na daw, sir!
Sir, siya na to, sir.
Okay, ang president natin ay si Flores.
<laughs> Ikaw, President!
Sige, okay lang. Yari kayo sa akin. Susumbong ko kayo.
Sir, ako na lang.
Okay.
Escort!
Sino ang vice president natin?
Uy.
Ito.
Ito, sir. Ito, sir.
Oo.
Ito.
Ikaw?
Ah, ako na, sir!
Ikaw na lang, De La Cruz.
Oh!
Hey!
Swerte mo, Jobert!
Sino naman ang kailangan na ito? Matipuno.
Uy, matipuno!
Sir!
Uy!
Sir, matipuno!
Sir! Sir!
Matipuno!
Napili ka na, napili ka na.
Sir, ako na lang!
Sir!
Palit na lang! Matipuno ako, sir!
Napili ka na.
Sir, palit na lang
Sir!
Ah, sir!
kami, sir!
Ah, sir!
Sir!
Okay, ikaw na lang. S G T of Arms.
Oh!
Santiago, ikaw.
Yes!
Okay, sino ang escort natin?
Sir!
Sir!
Sir! Wala sila,
Sir, ako na lang, sir!
Sir, ako na lang, sir!
Okay, lahat naman napili na.
lahat sila napili na ako yan, sir.
Ang escort natin ay si Jose.
Uy, si Jose. Hindi mo, cute oh.
Okay, Muse?
Sir! Ay!
Uy,
Wala, wala po.
Babae ka ba?
badi ka ba?
Wala po tayong babae, sir.
Okay, kaya nga wala tayong babae, pero meron kayong padating na babaeng classmate.
Uy!
Wow!
Uy, sa'yo. Sa'yo, sa'yo agad?
Transferee. Ang pangalan niya Marjorie.
Uy, ganda ng pangalan.
Dadating siya mamaya-maya kasi may pinunta lang siya sa kantin, may inayos lang. Ano?
Sir, oh, kinakausap ako, sir, oh.
Sino?
Ayun, sir, sa dulo, sir, oh.
Sir, siya talaga, sir.
Tignan mo yung kwel niya, sir. Magulo pa yung kwel niya, sir, oh.
Bumper ka ba?
Oh.
Bumper Diaries ka ba?
Sir, oh.
What happened, Bella? Do you love me?
Oh. Mm.
Huwag naman kayo ganyan kay sir.
Sip-sip to, oh!
Huwag kayo ganyan kay sir.
Okay, class. Bago ako lumabas kasi may pupuntahan ako sa faculty, may pag-uusapan kami ng mga co-teachers ko doon. What is verb?
Burp. Uy, burp.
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 Uy, taas ko yung kamay,
Burp.
Oh, sir, sir, ako sir!
burp.
What is
Sir!
Alam niyo yan?
verb?
Sir,
Alam niyo yan?
Sir!
sir, sir, ako sir!
Sir! Sir! Burp!
Verb?
Burp!
Ako sir!
Okay, wait lang.
Burp! Oh, sir!
Sir, ako sir!
Ang galing niyo, talino niyo, alam niyo yan?
Sir! Burp! Burp!
Sir, ako sir!
Sir! Burp! Sir!
Sir, ako sir!
Burp! Burp!
Sir, ako sir!
Ikaw na lang.
Yan.
Yung bird yung nalipad, sir.
Uy.
Wow! <laughs> Nung nakaraan ka pa, ang talino na. Ang talino.
Sir, galing nga pala. Paano pala? Paano?
Alam ko, uy!
Galing!
Nalipad yun, sir. Alam ko yun eh. Ano ba yun?
Class! Magka-college na kayo next year!
Yari kayo.
Yari ka, pinayak mo si sir.
Yeah. Si Flores, sir.
Sir, nananahimik na nga ako, sir, eh.
Sir, natako yun, sir, oh.
Mali, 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 Santiago.
Sir!
Jose.
Ayun, sir, yung ano, sir. <laughs> Yung iniinom. Bear. Bear yan, sir. Bear.
Uy, ber.
Bear brand yun, eh.
Uy, ber yun eh, ber yun eh. Malalasing ka dun pag ininom mo yun eh.
Bel? Nagiinom ka na? Alam niyo, class, nahihirapan na ako magturo sa inyo.
Uy, huwag kayo maingay dyan!
Uy, di naman kami maingay eh.
Eh, sir, oh, boys at the back, oh.
Akala niyo madali.
Uy, yari kayo ko, sir.
Uy, si sir.
Akala niyo madali.
Boys at the back, oh.
Mga nasa likod talaga, oh.
Mga nasa likod po, sir.
Alam niyo naman pag nagtuturo kami dito, di ba?
O, yun.
Ito, sip-sip talaga to.
Akala niyo madali. Yes, sir. O, alis na muna ako, class, ha? Dadating na yung bago niyong classmate, okay?
Uy, alis si sir. Sige, mag-ingay kayo.
O, sige na. Sige na, class. Bye-bye.
Mag-ingay kayo, alis si sir.
Ay, wait lang.
Uy.
Ay, no, tumatayo ka kagad.
Yun, mahuli ka.
Sir, mabait ako.
Kulit mo, no?
Papasikat na naman siya.
Sip-sip ka talaga eh, no? Okay, goodbye, class.
Goodbye, sir!
Bye, sir.
Walang tatayo?
Uy, tayo kayo!
Goodbye!
Bye!
Thank you, sir!
Sir, Mac.
Sige, magkulit kayo. Saan ba yan, no? Maglilista ako ng noise, makukulit. Para mapapasa ko kayo, sir.
Uy, ako! Uy!
Uy, president ako, uy!
Uy! Vice President ako!
Uy, ako maglilista. President ako, eh. Amin na yan.
Ito makulit to.
Ito, pasikat talaga to, eh.
Uy!
Uy!
Oh, sigaw ka ng sigaw dyan.
Susumbong kita kay sir ha!
Maingay ka ba?
Nagsisitsit ka dyan ha!
Sit, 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 sit ka ba?
Ikaw, kayo, lilista ko kayo.
Sigaw
Yung bago natin kaklase, oh.
Hello. Um, good afternoon.
Uy, uy, ito ating bago nating classmate.
Hello po.
Um, di, dito po ba yung sa Sampaguita?
Opo.
Oh, dito yun.
Opo ko kayo. Uy, ayusin niyo naman. Nakakaya sa bago natin.
Ayusin nyo.
Uy, padating na si sir.
Huwag kayong ano, baka mag-ingay pa rin kayo, may bago tayong classmate ha. Dito ka na lang upo para ano. Kasi mat makukulit yung mga yan eh. Ito lalo na yung pasikat yun eh. Uy!
Hi.
Bakit, bakit ganyan siya?
Crush ka, crush ka niyan.
Hindi ah.
Eh, crush siya.
Hawakan mo nga kamay. Hawakan mo nga kamay.
Mga kamay, mga kamay.
Ano, naniniwala ko sa love at first sight.
Ay, ah.
Uy!
<laughs> Bolero ka talaga. Alam, kasi galing akong States, pinapauwi lang ako ni Mama.
Taga saan ka?
Mayaman siya, mayaman siya.
Wow! Galing kang ibang bansa?
Magkano baon mo?
Hindi, dyan lang sa States. Malapit sa States.
Ah, dyan lang.
Este, eh, dyan lang pala.
States. Mm.
Akala ko naman galing kang ibang bansa.
Oo.
Magkano baon mo?
Baon ko palagi, five hundred pesos eh.
Uy, may baon baon niyo.
five hundred.
five hundred pero ano lang yung, kunyari, di ba tanghali lang tayo papasok, five hundred, tapos minsan ten thousand.
Laki!
Ilan taong ka na?
Uy, ang lakas mo naman magtanong.
Ilan taong ka na?
Mag-fifteen.
Ah, mukha kang twenty-three.
Lah.
Mukha ka ng twenty-three.
Uy, hindi naman.
Uy, huwag kayo makulit! Anong apelyido mo pala?
Ako?
Ang ganda mo.
Ganda niya.
In love ka, in love ka.
No, naiya siya sa'yo.
Oo.
Nahiya ako sabihin sa'yo eh.
Lover boy ka pala.
Baka kasi maging mag, mag, mag-crush tayong dalawa.
Kasi,
Ulo, crush ka din niya. Crush din siya. Huwag ka crush silang dalawa.
Sabay tayo break time!
Ang baho ng hiningi niya.
Ano ba na? Nagtoothbrush ka ba, pre?
Hindi.
Uy, alam niyo ba na kakadating ko lang kahapon, tapos nahihirapan ako sa mga bagahe ko, nagbigay ako ng mga chocolate.
Uy, may chocolate.
Pasikat ka eh, no? No, pasikat ka pala, Marjorie.
May dala ka chocolate. Pingin kami chocolate.
Bagay pala tayo.
Wala akong dala
Noisy, Marjorie.
Sabi mo, marami ka chocolate.
dito eh.
Bagay pala tayo, Marjorie. Pasikat din ako.
Uy, lilista kita. Lilista.
Uy, huwag kayong maingay, baka pagalitan tayo ni sir.
Uy, huwag ka maglista. Kakarating lang yan.
Jose, dami ingay.
Ang ganda mo.
Ha?
Ang ganda mo. Sabay tayo, uwi. Mamaya.
Uy, may nagsusundo kay...
May service ako, may service ako, tri- nag-tricycle ako.
Atid kita.
Uy, may service siya. Ikaw, lakad ka lang.
Lagi akong pinapasundo ni Papa. May service ako dyan. Ikaw naglalakad ka lang, no?
Ah.
Sige na, mag, uh, uuwi na muna ako. Natata...
Hatid na kita!
Ayoko na, tayo ako. Baka dumaya ako sa palda ko.